Hello po mga katambay, si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ngayon po ang pag-uusapan po natin ang ating mga senador, ang sagot nila sa sa pinahayag ni Pangulong Duterte natin, ang paghihiwalay sa Pilipinas ng Mindanao. Sumagot po ang mga mambabatas natin. Ito po, pakinggan natin at bigyan natin ng komento ang mga katambay. Umpisahan na po natin. Set up ko lang mga kabayan. Ayan, opo.
Pabor ang mga mambabatas sa mataas na kapulungan ng Kongreso na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas.
Ayan po.
Kasunod ito ng pahayag ni dating Pangulong Duterte na may inatasan umano na siyang kaalyado na mangalap ng pirma. Si Mean Corvera sa balita.
Naganap po yung pagpirma ng mga pangalan noong linggo ng Enero po, sir. Yung,
Dahil sa umiinit na bangayan ng mga mambabatas sa isyu ng charter change, plano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ikampanya na ihiwalay na ang Mindanao sa Pilipinas. Sabi ni Duterte, inatasan niya na ang kapartido na si Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez na simulan ang pangangalap ng lagda para dito. Pero ang mga senador tutol sa naturang hakbang. Para kay Senador Francis Escudero, hindi posible sa ilalim ng batas na ihiwalay ang Mindanao sa iba pang teritoryo ng bansa. Tutol rin si Senador Koko Pimentel dahil matindi naman ang pagsisikap ng mga pinuno na maging epektibong bansa ang Pilipinas. Si Senate President Juan Miguel Zubiri na lumaki sa Mindanao, dumistansya sa issue. Sabi ni Zubiri, hindi makakatulong ang pagkakawatak-watak ng bansa. Apila niya sa mga nagbabangayang lider, maghinay-hinay at unahin ang kapakanan ng taong bayan.
With due respect to the former president, I think right now, the last thing that we want is na magkagulo-gulo, magkawatak-watak ang ating bansa. Ang akin dyan ay uh, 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 slow down po natin ang away na yun kasi ang importante dyan ay kapakanan ng taong bayan.
Para kay Senador Imee Marcos, marahil hindi ito kontento sa nangyayari sa Mindanao kaya naglabas ng ganitong sentimiento pero hindi anya makabubuti sa bansa.
yung sentimientong yan, popular sa Mindanao. Pero sana hindi naman mangyari. Ayaw naman natin na mawatak-watak ang Pilipinas.
Pero ang kongresista ng Surigao del Norte na si Congressman Robert Ace Barbers bukas na pag-aralan ang mungkahi ni Duterte. Matagal na panahon na din kasi anyang napabayaan ang rehiyon. Isa rin anya sa dahilan ang sinasabing pagpasok sa bansa ng International Criminal Court para habulin si dating Pangulong Duterte sa war on drugs ng kanyang administrasyon.
Na siguro dapat pag-aralan, tingnan.
O, yan po. Ah, yan po ang ating uh, topic ngayon. Nakita nyo po ang sagot ng ating mga mambabatas. Ah, una-una, parang tayo pa yata sinisisit, nagkakagulo ang ating bansa. Di po ba sa kanila na nag-umpisa ang gulo?
Eh sila, sila po ang laging laman ng topic ng balita, media, araw-araw sa ating bansa. Di po ba? Ni hindi na nga sila nakapagtatrabaho sa ating bansa. Di po ba mga katambay, mga kababayan? Ano, ano po ang inuuna nila ngayon ng ating mga mambabatas? Di ba? Puro politika. Di po ba? Bangayan sila ng bangayan dyan sa P I na yan, na hindi naman yan ang importante sa ngayon. Di po ba? Ang ating bansa lugmok sa kahirapan, nagtataas ang bilihin, ang lalaki, ang laki na na inflation, mga walang trabaho. Pero ano ginagawa nila? Di po ba? Puro pang sariling interes. Di ba? Yung P I na yan, hindi natin alam ang nasa likod niyan. Di po ba? Pinagaganda lang nila para, para tayo ay makuha nila. Di po ba mga katambay? <laughs> Ganyan po klase ng mga politika sa atin. Saka napuno na si Pangulong Duterte sa nakikita nila. Walang sistema ang, ang liderato ngayon. Para tayong di umano walang leader, di ba? Hindi, hindi kontrolado ng leader natin ngayon. Hindi katulad ng panahon ni Pangulong Duterte, kontrolado niya, di ba ba? Siya ang leader. Ngayon po, napakaraming leader ng ating bansa. Hindi natin alam kung sino ang pangulo ngayon ng ating bansa. Di umano. Di ba? Komento ni Kamanong. Tama po ang Pangulong Duterte, napabayaan ang Mindanao. Di ba? Siya nga, marami siyang project sa Mindanao na dapat eh, inumpisa na ngayon. Ano po ang ginawa? Lahat po natigil, yung malalaking project. Di ba? Lalo sa Mindanao. Kaya nakapag-iisip na ang Pangulong Duterte na hiwalay na lang ang Mindanao. Di ba? Dahil sa sistema ng politiko sa atin. Pero hindi papayag ang mga congressman at senador na mahiwalay ang ating Mindanao. Di ba? Kasi kontrolado nila lahat. Di po ba? Ang sistema na umiral sa ating bansa, lalo sa kaperahan, di po ba? Buong Pilipinas, pasok lahat, ang budget, ginagawa ng Kongreso, lahat ng kaperahan ng Pilipinas. Sino may kontrol? Ang Kongreso, ang Senado, di po ba? At ang Presidente. Bakit ka papayag, mga katambay, na mahiwalay, uh, mahiwalay Mindanao? Malaki mawawala sa kanila, sa ating mga politiko. Lalo kung ikaw ay senador at congressman. Di po ba, mga katambay? Ang lalaki ng numero, tatanggalin mo ang Mindanao, aba, liliit, liliit ang budget nila. Di umano, di po ba? Ang laki ng income din ng Mindanao na pumapasok sa kabangyaman ng Pilipinas, na sila ang may control, di po ba? Pero, Bakit sila papayag, di ba ba? <laughs> Pero magugustuhan ba nila? <laughs> Di ba ba? <laughs> Yung pero po, ang kasunod doon, pera. Di po ba mga katambay? Pero, pera. Yun po. Ah, yan po eh medyo matagal pang usapin. Dahil yan po eh babalangkasin ng Kongreso. Nakita naman natin ng Kongreso, di ba ba? Kung paano magpatakbo ngayon sila sa ating bansa. Ang inuuna, pang, pang sarili, hindi naman kapakanan ng bansa. Di ba ba? Nung panahon ni Pangulong Duterte na meron siyang political will, wala siyang nagawa. Ngayon pa ba na napakaraming leader ng bansa natin ngayon, hindi lang presidente ang nasusunod sa bansa natin ngayon, di umano. Kaya ngayon pa ba? <laughs> Di po ba? Kaya sana, pero yung sa, sa isang vlog ni Kamanong, eh, mas pabor si Kamanong sa yung unang plano ni Pangulong Duterte, di po ba? Federal. Mas okay po kay Kamanong yun. Para hindi rin tayo magkawatak-watak na magiging dalawang bansa pa ang Pilipinas, di po ba? Federal na lang po para lahat po tayo ay buo pa rin bilang isang bansang Pilipinas, mga katambay. Kaya ang, ang pananaw ni Kamanong, number one sa mga congressman, senador, mga mambabatas, hinding-hindi papayag na mahiwalay ang Mindanao, mga katambay. Dahil, sabi nga, may pera P. <laughs> Pera P. <laughs> Parang sa Eat Bulaga lang yan. <laughs> Pera P. <laughs> Ang lalaki ng numero. Mababawasan na di umano ang kanilang mga travel fund, mga ex-, extra, extra, extraordinary fund. Pagka hiniwalay mo Mindanao, mga katambay, aba, hindi gusto na congressman yan, saka senador. Di po ba? Eh, kung lalo na yung mga, lalo na yung mga senador at congressman natin sa Luzon, aba, hindi, hindi nila gusto yan. Hindi, hindi nila magugusto mahiwalay ang Mindanao. Di po ba? Lalo yung mga congressman na maliliit ang income. Di po ba? Aba, eh, mas malaki nagiging income pagka kasangga mo ang speaker, di umano, kahit mali-, maliit ang income ng iyong syudad. Dahil may palakasan system ang ating, ang umiiral sa ating bansa. Basta kadikit ka, mas marami kang proyekto, hindi marami kang kita, di umano. Di ba? <laughs> Kaya mga katambay, yan po ang klase na sinasabi ko madalas. Ang klase ng mga politiko, politika sa ating bansa. Ngayon po, eh, mag-isip-isip po tayo. Tayo po ang ginagatasan nila, mga katambay. Ginagawa lang tayong gatasan ng mga politiko at mga oligarko sa ating bansa. Mag-isip-isip na po tayo. Nagbabayad po tayo ng buwis.
Tapos sila lang nakikinabang, di po ba? Kakarampot na paglilingkod bayan ang ginagawa sa atin para tayong namamalimos. Humihingi ng limos sa kanila, ang ibibigay sa atin para ayuda, ayuda na band-aid solution lang. Yan lang po ang ginagawa nila sa atin. Puro ganun lang po. Pero yung malaking issue ng bansa, kahirapan, pagtaas ng bilihin, lalong bigas, tameme pa sila ngayon. Ang importante sa kanila, P I, mga P I silang lahat. <laughs> People Initiative yun, mga tambay. Muli po, si Kamanong po, nag-iiwan po na. Tiis-tiis lang, kaya natin ito mga Pilipino, mahalin natin ating bansa. Paalam.